Samahan niyo ako sa part-time namin dito sa Europa. Magbabasag ka lang ng itlog. Kikita ka ng fifty mil. Oo. Basag-basag lang ang itlog, mga ka-Berks. Dito tayo sa pastries, pagawaan ng cake dito sa Amelie, mga ka-Berks. Part-timer lang ako, apat na buwan lang walang trabaho. Mm, ito, lagay natin dito, mga ka-Berks. Yan lang, mga ka-Berks. Oh, ito mga kasi. Oh, mga ka-Berks, by the way, I'm Dondi. Sundan yung adventure natin dito sa Europa. Maglalaro-laro lang tayo dito sa loob ng sampung taon, mga ka-Berks. Mm. Hiwalay lang itong itlog na puti, oh. Ganito lang. Simpleng simple, mga ka-Berks, ang trabaho. Happy Sunday, mga ka-Berks. Hanggang sa muli, viral videos, videos of O F W Diaries. Salamat. Thank you.